Good morning mga kabayan! Kamusta po kayong lahat? Ang sarap naman ng aking ulam for today's vlog mga kabayan. Nagluto po ako ng fried rice. Talagang kumpleto rekados. Maraming bawang. Of course, hindi mawawala ang carrots. Then, naghalo din ako ng manok at saka itlog. Perfect ang ating ulam for today's, yes, breakfast. Sa mga hindi pa kumakain dyan, saluhan niyo ako. Mga kabayan, kamusta po kayong lahat? Ayan. So ngayon mga kabayan ha, ulitin ko po, huwag po kayong mag-escape ng inyong meal. Okay? Kumain po kayo sa tamang oras. Mahirap magkasakit mga kabayan. At at the same time, mga kabayan, make sure na po ang inyong nilalamon, ang inyong kinakain ay healthy foods para maiwasan magkaroon ng sakit mga kabayan. Okay? Eat healthy foods daily. Huwag po kayo magpaka-stress. Iwasan ang stress, iwasan ang anxiety, iwasan ang sobrang pagpupuyat, ang pagpapagod. Okay? Lalo na po sa ating mga ka-OFW dyan. Okay, naranasan ko na kasi yan, nagkasakit na po ako. So, lesson learned. So, ngayon, sinishare ko dito sa inyo na kung pwede lang, iwasan ang sobrang anxiety, ang stress, ang sobrang pagod. Tamang trabaho lang mga kabayan. Okay? Ayan, at the same time, ayan, kung ang lifestyle natin dati ay talagang more on, ayan, mga red meat, yung mga processed foods ang kinakain po natin as much as possible. Hindi ko naman kayo pinagbabawalan, wala akong right. Pero sinasuggest ko lang at saka sinishare ko lang sa inyo na much better as long as maaga pa, iwasan ang sobrang kain ng mga processed foods kasi nga po, ayan, may side effect po yan sa ating katawan. Di ba mga kabayan? So, ayan, much better kumain po kayo ng mga gulay. Kain kayo ng karne pero yung white meat like chicken. Iwasan po natin kumain ng mga, ayan, red meat, di ba? Yung mga taba-taba ng baka. Kasi nga po mataas yung level ng cholesterol. At the same time, mga kabayan ha, sa mga kalalakihan, yes, na talagang umabot ng edad sa 40 years old. Ayan, sinasabi ko po sa inyo na iwasan po natin kumain ng mga processed foods. At saka iwasan po natin ang sobrang anxiety, puyat, inom, alak. Kasi nga po, delikado po yan sa ating prostate. Yan po ang na-experience ko today. Yan po ang aking karamdaman. So ngayon lumalaban lang po tayo. Ayan, God is good all the time. Laban lang mga kabayan.
Yan, sinishare ko lang po sa inyo ha. I hope na may matutunan kayo sa aking vlog for today's video. Kain lang kain pag may time. Pero, much better, magiging mapanuri, magiging careful po tayo sa ating kinakain. Kasi nga po, bandang huli, ayan, at the end of the day, tayo pa rin ang makinabang. Correct? Lalo na po kapag may umaasa sa atin, may pamilya tayo, ayan, make sure na talagang, ayan, so healthy foods ang ating kinakain. Okay? Ang ating lifestyle, baguhin po natin yan. Ayan, so lang po ang i-share ko po sa inyo mga kabayan sa aking na-experience for today. So don't worry mga kabayan, I'm still okay. I'm still fighting. And at the same time, ayan, work-work pa rin tayo pag may time. Rest-rest din pag may time. Hindi puro trabaho lang, di ba mga kabayan? So thank you so much for the love and support. Thank you so much. I love you all, mga kabayan.